Magandang araw po, mga kaubayan. Ako po ay gagawa ng videos ngayon, mga kaubayan. Ito ay tungkol sa bayabas, ang kahalagahan ng bayabas. Pero bago ang lahat, mga kaubayan, ay huwag po sana ninyong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page at ang Juanito Valera 367, at ganun din po paki-subscribe ang aking YouTube channel, Juanito Valera 367, at kung maaari po ay paki-share po ang mga videos na aking gagawin, mga kaubayan. Mga kaubayan, ito yung tinatawag na balakubak ng bayabas. Ito po siya, oh. Itong balakubak ng bayabas na ito, mga kaubayan, ay napakabisa po ito. Napakabisa po ito, mga kaubayan, na panggamot sa ulcer. Sa ulcer po, pinalabas ko na po ito. Sa ulcer, sa sakit sa balat, napakabisa po ito sa mga gastroarthritis. Sa mga balakubak, mabisa po ito. Kung inyo po napanood yung videos ko noon tungkol dito, ay totoo po yan. Ginagawa pong tiyan ng matatanda nung araw. Maliban dito sa balakubak, mga kaubayan, ay yung katawan ng yung balat, dahon, ay may benepisyo rin po tayong nakukuha. Kaya lang itong balakubak ng bayabas na ito ay ginagawang tiyan ng matatanda nung araw. Ito, mga kaubayan. Kaya wag nating baliwalain ito. Mabisa po ito sa sakit sa balat, sa ulcer, sa sakit sa tiyan, yung mahangin sa tiyan, yung makabag. Ito po, balakubak ng bayabas. At ito naman po, mga kaubayan, ito yung bunga ng bayabas na bubot pa. Bubot pa po ito. Lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan, ay itong bunga ng bayabas na ito, maliban sa dahon, ay napakabisa po ito sa diabetic. Ganon din po yung balat ng balakubak ng bayabas sa diabetic din po. Ito, napakabisa po sa diabetic ito, sa high blood ito, at sa ulcer, itong bunga ng bayabas. Ang proseso po nito, ang paggamit po nito, simple lamang, mga kababayan. Tinatanggal lamang itong bubot na ito. Mabisa po sa diabetic, mga kababayan. Tandaan po natin, diabetic, high blood, at sa ulcer. Ito po, ang paggamot po nito, paggamit po nito, ganito lamang po. Kinakain po yan, mga kaubayan, yung bubot na yan, oh, yung bubot.
Malalasahan nyo po mga kaubayan, malalasahan nyo po yung medyo asim-asim niya, yun. Sa high blood po yun, malalasahan nyo po. Malalasahan nyo po yung paklan niya, sa diabetic po yun. Malalasahan nyo po yung pakla asim at pag naghalo po yun, ay sa sakit ng tiyan at ulcer po yun. Linulunok po yan, kinakain pong ganito yan. Ah. Yan po. Basta't lagi po nating tandaan mga kaubayan na ang gumagamot dito ay yung bubot pa po, ito po. Yung bunga niya po, yung laman, ito. Yan po, yung laman na yan, yan po ang gumagamot ng ulcer at diabetic, yung pakla, sa high blood, yung medyo asim niya po, ayan po. Ito po. Yan. Lulunukin po yan. Yan po, kaya wag po nating baliwalain ang kahalagaan ng bunga ng bayabas. Mabisa po ito, antibiotic po ito, may kanya, marami pong benepisyong nakukuha dyan, mapabalakubak, mapabalat, at mapadahon, mga kaibigan. Kaya sa pakishare po ang aking mga videos, mga kaubayan, at sana po ay may napulot kayong konting aral tungkol sa ipinaliwanag ko na kakayahan ng bayabas. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.